Marami sa atin ang nakakakilala kay Dr. Willie Ong bilang isang doktor na may malasakit sa publiko. Kilala siya sa kanyang mga payo tungkol sa kalusugan, lalo na sa YouTube, Facebook, at iba pang social media platforms. Sa kabila ng kanyang pagiging simpleng tao at mapagkumbaba, hindi maitatanggi na isa siya sa mga pinakatanyag at pinagkakatiwalaang doktor sa bansa. Pero bukod sa kanyang kasikatan, alam mo ba kung gaano kayaman si Dr. Willie Ong? Marami ang nagtataka kung ano nga ba ang net worth ng doktor na ito na tila simple lamang ang pamumuhay. Sino si Dr. Willie Ong? Una sa lahat, sino nga ba si Dr. Willie Ong? Bago natin talakayin ang tungkol sa kanyang yaman, balikan muna natin ang kanyang naging buhay at karera. Si Dr. Willie Ong ay isang kilalang cardiologist at internist. Bukod sa pagiging doktor, siya rin ay isang health advocate at media personality na may layuning magbigay ng tamang impormasyon tungkol sa kalusugan sa masang Pilipino. Nakilala siya ng marami dahil sa kanyang mga video na nagbibigay ng payong pangkalusugan sa napakaraming tao. Ipinanganak siya noong Oktubre 24, 1963, at ngayon ay nasa kanyang late 52 taon. Sa kabila ng kanyang edad, aktibo pa rin siya sa social media at patuloy sa pagbibigay ng payo ukol sa kalusugan. Kasama ng kanyang asawa si Dr. Liza Ramoso Ong, sila ay nagtutulungan upang makapagbigay ng tamang impormasyon sa publiko tungkol sa iba't ibang uri ng sakit at mga paraan upang ito ay maiwasan. Isa sa mga bagay na nagpapaiba kay Dr. Willie Ong sa iba pang doktor ay ang kanyang dedikasyon na magbigay ng libreng payo sa publiko. Hindi lahat ng doktor ay gagawin ito, ngunit siya sa tulong ng kanyang misis ay naglalaan ng oras upang maghatid ng kaalaman sa iba't ibang sakit, gamot at paraan ng pag-aalaga sa katawan. Kaya naman hindi katakataka na maraming Pilipino ang nagkakaroon ng interes sa kanyang mga social media platforms at sumusuporta sa kanyang misyon. Ang mga taong sumusubaybay kay Dr. Willie Ong ay dumami ng husto sa mga nakaraang taon. Sa kanyang YouTube channel, mayroon siyang milyon-milyong subscribers at ang kanyang mga video ay pinapanood ng libu-libong tao araw-araw. Dahil dito, nagsimula ng mag-isip ang ilan, magkano kaya ang kinikita ni Dr. Willie Ong sa dami ng sumusunod sa kanya? Paano kumita si Dr. Willie Ong? Hindi naman sikreto na ang social media ay isang malaking platform na maaaring pagkakitaan, lalo na kapag ikaw ay may malaking following. Ayon sa mga ulat, ang mga YouTuber na may higit sa 1 milyong subscribers ay maaaring kumita mula $100,000 hanggang $1 milyong kada taon depende sa views at ads na nakukuha nila.
Kaya hindi malabong isipin na malaki rin ang kinikita ni Dr. Willie Ong mula sa kanyang YouTube channel. Bagamat hindi niya ito direktang pinag-uusapan, ang dami ng kanyang views ay nagpapahiwatig na siya ay maaaring kumita ng milyon-milyon mula rito. Sa kasalukuyan, ang kanyang YouTube channel ay may milyon-milyong subscribers at bawat video niya ay umaabot sa daan-daang libong views. Dahil dito, ang ad revenue na kinikita niya mula sa YouTube ay tiyak na malaki. Bukod pa rito, ang kanyang Facebook page ay isa ring popular na platform kung saan patuloy siyang nagbibigay ng payo tungkol sa kalusugan. Mayroong milyon-milyong likes at followers ang kanyang page at bawat post niya ay umaabot sa libu-libong tao. Mga libro at sining nilimbag ni Dr. Willie Ong. Bukod pa rito, may iba pang sources ng kita si Dr. Willie Ong. Isa sa mga ito ay ang mga libro na kanyang isinulat. Isa sa kanyang mga tanyag na libro ay ang How to Live Longer and Feel Better na isang self-help book na nagbibigay ng tips sa pagpapanatili ng malusog na katawan. Ang libro niyang ito ay naging popular sa maraming Pilipino. At dahil dito, malaki rin ang naging kontribusyon nito sa kanyang kita. Dagdag pa dito si Dr. Willie Ong ay isa ring co-author sa ilang medical books na ginagamit ng mga estudyante ng medisina sa buong bansa. Ang ganitong mga aklat ay tiyak na isang steady source of income para sa kanya, lalo na't patuloy na ginagamit ng mga bagong henerasyon ng mga doktor at medical students ang kanyang mga isinulat. Pero hindi lamang sa mga libro at YouTube kinikita ni Dr. Willie Ong ang kanyang kayamanan. Ayon sa ilang ulat, si Dr. Willie Ong ay mayroon ding ilang investments na hindi gaanong pinag-uusapan sa publiko. Dahil sa kanyang pagiging doktor at health advocate, hindi malayong mayroon siyang mga investments sa mga medical facilities o kaya'y mga negosyo na konektado sa health at wellness industry. Bagamat wala tayong eksaktong detalye tungkol dito, marami ang naniniwala na isa ito sa mga dahilan kung bakit malaki ang net worth ni Dr. Willie Ong. Bukod dito, isa pang pinagkukunan ng kita ni Dr. Willie Ong ay ang mga endorsement deals. Dahil sa kanyang credibility at magandang reputasyon bilang isang doktor, maraming kumpanya ang nagtatangkang makipag-collaborate sa kanya para i-promote ang kanilang mga produkto, lalo na kung ito ay may kinalaman sa kalusugan. Ang mga endorsement na ito ay isa ring malaking tulong sa kanyang kita at nagiging bahagi ng kanyang yaman. Hindi man direktang pinag-uusapan ni Dr. Willie Ong ang mga produktong kanyang ini-endorso, makikita naman na maraming kumpanya ang pumipila para makuha ang kanyang serbisyo bilang spokesperson o endorser.
Sa dami ng kanyang tagasubaybay at tagasunod, tiyak na malaking epekto sa brand awareness ng mga produkto ang endorsement mula sa kanya. At dahil sa kanyang pagiging doktor, mas mataas ang tiwala ng mga tao sa mga produktong kanyang inirerekomenda na nagiging dahilan para mas mataas ang kanyang market value bilang endorser. Magkano nga ba ang net worth ni Dr. Willie Ong? Ngayon, pag-usapan naman natin ang estimated net worth ni Dr. Willie Ong. Ayon sa ilang sources, ang kanyang estimated net worth ay umaabot mula 3 milyong dolyar hanggang 5 milyong dolyar. Kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ito ay umaabot mula 150 milyong piso hanggang 250 milyong piso. Hindi biro ang halagang ito, lalo na kung ikukumpara sa mga ordinaryong tao. Pero sa dami ng kanyang pinagkakakitaan, hindi nakapagtatakang maabot ni Dr. Willie Ong ang ganitong halaga. Bagamat wala siyang mga extravagant na display ng kayamanan, makikita mo na maayos ang kanyang pamumuhay at ang kanyang pamilya ay nasa magandang kalagayan. Hindi siya ang tipo ng tao na mahilig magpakita ng kanyang yaman sa social media, taliwas sa ibang mga personalidad na nagtataglay ng maraming material na bagay. Bakit hindi ipinapakita ni Dr. Willie Ong ang kanyang yaman? Sa kabila ng kanyang yaman, si Dr. Willie Ong ay nananatiling simple at mapagkumbaba. Hindi siya katulad ng ibang mga personalidad na nagpapakita ng kanilang kayamanan sa social media. Sa halip, ginagamit niya ang kanyang platform upang tumulong at magbigay kaalaman sa publiko. Ang kanyang dedikasyon sa pagtulong sa kapwa ay mas matingkad kaysa sa anumang yaman na mayroon siya. Sa kanyang mga video at posts, madalas niyang binibigyang diin ang kahalagahan ng pagiging simple sa buhay. Ipinapaalala niya sa kanyang mga taga-subaybay na hindi sukatan ng tagumpay ang pagkakaroon ng maraming pera o material na bagay. Para kay Dr. Willie Ong, ang tunay na tagumpay ay ang pagiging malusog at pagkakaroon ng kapayapaan ng isip. Sa kabila ng kanyang yaman, patuloy pa rin si Dr. Willie Ong sa kanyang mga adbokasiya. Isa na rito ang pagtulong sa mga mahihirap na walang kakayahan upang makapagpakonsulta sa doktor. Marami sa kanyang mga payo ay libre at naa-access ng lahat sa pamamagitan ng social media. Para kay Dr. Willie Ong, ang pagtulong sa kapwa ay isang mahalagang misyon na kanyang patuloy na isinusulong. Bilang isang doktor, alam niya ang hirap ng mga Pilipino na walang sapat na pera upang magpagamot o magpakonsulta.
Kaya naman, sa pamamagitan ng kanyang mga video, libro at iba pang proyekto, nagbibigay siya ng libreng payo na makakatulong sa mga tao, lalo na sa mga nasa probinsya o sa mga walang access sa regular na healthcare services. Ang kanyang asawang si Dr. Liza Ong ay kasama rin sa mga adbokasiya at misyon ni Dr. Willie Ong. Magkasama nilang isinusulong ang mga proyekto na tumutulong sa mga Pilipinong nangangailangan ng serbisyong pangkalusugan. Bilang mag-asawa, ipinapakita nila na ang kanilang propesyon bilang mga doktor ay hindi lamang para sa kita, kundi para magbigay ng tunay na serbisyo at pagmamalasakit sa bayan. Pagtulong sa pamamagitan ng social media. Isa sa pinakamalaking kontribusyon ni Dr. Willie Ong sa kalusugan ng publiko ay ang paggamit niya ng social media upang maabot ang mas maraming tao. Sa isang bansa kung saan maraming lugar ang kulang sa mga doktor at mga pasilidad, ang pagkakaroon ng mga libreng video at payo sa kalusugan ay isang malaking tulong. Sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel, Facebook page at iba pang social media platforms, natutulungan niya ang mga tao na magkaroon ng mas malalim na kaalaman tungkol sa kanilang kalusugan. Hindi na kailangang gumastos ng malaki ang mga Pilipino upang makakuha ng libreng konsultasyon. Sa bawat video ni Dr. Willie Ong, nagbibigay siya ng payo mula sa mga simpleng kondisyon hanggang sa mga mas seryosong sakit. Nakatutulong din ang kanyang mga video sa mga taong nasa malalayong lugar na walang access sa mga doktor o ospital. Bukod sa pagiging doktor at health advocate, sumubok din si Dr. Willie Ong sa larangan ng politika. Noong 2019, tumakbo siya bilang senador sa ilalim ng partido ni dating Senador Manuel Villar. Bagamat hindi siya nanalo, nakatanggap siya ng mahigit 7 milyong boto na nagpapakita ng mataas na tiwala ng publiko sa kanya. Ang kanyang pagtakbo sa politika ay hindi dahil sa personal na ambisyon, kundi dahil sa kagustuhan niyang palawakin pa ang kanyang mga proyekto at adbokasiya. Ang kanyang mga plano noong eleksyon ay nakatuon sa pagpapabuti ng healthcare system sa bansa, lalo na sa mga mahihirap. Hindi niya nakamit ang kanyang hangarin na manalo bilang senador, ngunit hindi ibig sabihin nito ay tumigil na siya sa pagtulong sa kapwa. Sa halip, ipinagpatuloy niya ang kanyang mga proyekto sa pribadong sektor at sa kanyang mga social media platforms. Sa likod ng tagumpay ni Dr. Willie Ong ay ang suporta ng kanyang pamilya, lalo na ang kanyang asawang si Dr. Liza Ong. Sila ay nagtutulungan hindi lamang sa kanilang propesyon bilang mga doktor, kundi pati na rin sa kanilang adbokasya sa kalusugan. Ang kanilang tandem ay kilala sa social media at marami ang humahanga sa kanilang dedikasyon sa pagtulong sa kapwa. Mayroon silang mga anak na kasama rin sa kanilang simple at maayos na pamumuhay.
Hindi sila mahilig sa marangyang pagpapakita ng kayamanan, bagkus ay nananatili silang mapagkumbaba at nakatuon sa kanilang mga adbokasya. Ang kanilang pamilya ay isang halimbawa ng mga propesyonal na kahit may kakayahan at yaman ay hindi nagbabago ang malasakit sa kapwa. Bakit mahal ng publiko si Dr. Willie Ong? Isa sa mga dahilan kung bakit maraming Pilipino ang sumusuporta at humahanga kay Dr. Willie Ong ay ang kanyang pagiging genuine at tapat. Hindi siya ang tipikal na doktor na may mataas na tingin sa sarili o nakatuon lamang sa kanyang kita. Sa halip, siya ay isang doktor na nakatuon sa pagtulong sa kapwa at pagpapabuti ng kalusugan ng bawat Pilipino. Sa tuwing may malalaking isyu sa kalusugan tulad ng pandemya, natural na kalamidad o mga outbreak ng sakit, si Dr. Willie Ong ay isa sa mga unang nagbibigay ng impormasyon at payo sa publiko. Ang kanyang mga payo ay madaling maintindihan at praktikal, kaya't maraming tao ang nakikinig at sumusunod sa kanya. Bukod dito, mahalaga rin ang kanyang transparency at pagiging bukas sa publiko. Hindi niya itinatago ang kanyang mga opinyon at paniniwala at nagbibigay siya ng tapat na impormasyon tungkol sa kalusugan. Ang kanyang pagiging bukas at tapat ay nagpapakita ng kanyang malasakit sa publiko at sa kanilang kalagayan. Sa ngayon, patuloy pa rin si Dr. Willie Ong sa kanyang misyon na magbigay ng libreng payo at impormasyon sa publiko. Sa kabila ng kanyang edad, hindi pa rin siya tumitigil sa paggawa ng mga educational videos at pagsulat ng mga libro tungkol sa kalusugan. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho bilang isang health advocate ay isang bagay na hindi mawawala at tiyak na patuloy siyang magiging mahalagang bahagi ng kalusugan ng mga Pilipino. Ang kanyang hinaharap ay puno ng potensyal. Bagamat hindi natin tiyak kung muli siyang papasok sa politika, isang bagay ang malinaw, patuloy siyang magsisilbing inspirasyon sa marami. Ang kanyang dedikasyon sa pagtulong sa mga kapuspalad, kanyang mga adbokasya para sa mas mahusay na healthcare system, at ang kanyang pagiging isang simpleng tao sa kabila ng yaman at kasikatan ay mga katangiang nagpalapit sa kanya sa puso ng mga Pilipino. Sa kabila ng lahat ng kanyang tagumpay at kayamanan, si Dr. Willie Ong ay nananatiling simple at mapagkumbaba. Ang kanyang yaman ay hindi lamang nasusukat sa salapi, kundi sa dami ng mga taong natulungan niya. Ang kanyang misyon na magbigay ng libreng payo sa kalusugan, lalo na sa mga walang kakayahan, ay isang bagay na hindi matatawaran. Ang kanyang net worth na abot sa milyon-milyon ay bunga ng kanyang sipag, tiyaga at dedikasyon sa kanyang trabaho.
Ngunit higit pa sa material na yaman, ang tunay na yaman ni Dr. Willie Ong ay ang pagmamahal at pagtitiwala ng publiko. Siya ay isang doktor na hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa bawat Pilipinong nagnanais ng mas mabuting kalusugan at buhay. Marami pa ang aabangan sa kanyang mga proyekto at adbokasya at tiyak na patuloy siyang magsisilbing gabay at inspirasyon sa lahat ng nagnanais ng mas mabuting kalusugan at pamumuhay. Dr. Willie Ong, isang doktor na hindi lamang mayaman sa material na bagay, kundi mayaman din sa pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa.